Tumbok na tumbok po na itong si Asec Castro. Totoo naman kasi, itong mga Duterte, parang ang ibig niyang sabihin dito, kayo po ang totoong panggulo. Kayo po ang totoong salot ng ating bansa. Na sana, pinagsisikapan ng nasa Malacanang na mailagay sa ayos. Pero ano ngayon, kayo po ang nanggugulo. Ito yun, no? Totoo totoong nakakalungkot yung ganitong sitwasyon na mula pa sa pangalawang pinakamataas na leader ng ating bansa, yung nag-i-encourage sa mga kababayan natin, sa taong bayan, na magalit sa gobyerno. Magalit sa gobyerno. Magalit sa mga sarili natin. Kasi ang gobyerno tayo yan eh. Atin yan eh. At para sa atin yan. Pero galit tayo sa sarili natin. Yan ang hindi naiintindihan na itong mga Duterte dahil sa kanilang pagiging gahaman. Magalit kayo sa gobyerno. Na ang ibig sabihin, magalit kayo sa sarili niyo. So ganyan. Ganyan ang sistema. Ganyan din ang kinalabasan at pag-uugali ng mga DDS. Galit sa mga sarili nila. At ang sinisisi ang ibang tao. Ang pinagbubuntungan ng kanilang galit sa sarili nila ay ang ibang tao. Very, very DDS or mga diehard. Noong nalaman daw ito ni PBBM, siyempre malalaman, makikita niya sa mga gawi, sa mga action nga natong si Sara Duterte. Mahirap talagang isipin eh, na manggagaling mismo nga sa pangalawang pinakamataas na leader yung ganitong panghihikayat sa mga kababayan natin. Siya daw bilang president or vice president, mas maganda daw sana na isa siya sa mga nag-i-encourage sa mga kababayan natin, sa mga tao, sa taong bayan na makipagtulungan na lang sa ating gobyerno instead of having this feeling of hatred against the government. Hindi talaga maiwasan na minsan may magsasalita kasi may nakitang hindi tama. Maganda yon. Pero kasi ang nangyayari, yung sinasabi nilang dapat ikagalit ng mga kababayan natin, mga imbento rin nila kasi. Yun yung masaklap. Nag-iimbento etong mga diehard at etong kampo ni Sara Duterte. Siguro ganito na lang. Noong panahon na itong si Digong, doon sana nagising ang mga kababayan natin na dapat magalit at magsalita sa administrasyon ni Digong, laban sa administrasyon ni Digong. Pero hindi kasi maraming tinakot etong dating presidente na ito eh. Maraming binusalan. O ngayon ba binubusalan?
Lahat ng ginagawa ng nasa Malacanang nasa tamang proseso. Sabi po ni Ase Claire Castro, noong panahon ng ama mo, nagsabi rin po ba kayo na maaari po kayong magalit, lalong-lalo na po noong ang kanyang ama ay nabansagan at nabigyan po at kinilala bilang most corrupt noong 2017? Di ba wala naman? Di ba nagtrabaho lang yung busy noon? Hindi nanawagan, hindi nag-encourage para magalit sa administrasyon ni Digong nung nakaraan. Hindi eh. Talaga siguro lang sadya na etong mga ganitong klaseng ugali na itong mga Duterte ay innate na sa kanila. Kinalakihan, kinasanayan, kaya mahirap nang baguhin. Good luck.